I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Excited na nga ang maraming bubbly sa bawat kaganapan ng ating couple na sila Donny at Belle. Lalong-lalo na nga ngayon na ito ang ating Donny ay nasa Davao para sa ASAP. At talaga namang ito ang ating Belle Mariano ay sunod-sunod nga ang blessing na natatanggap. Pero ito na nga guys, ang pag-uusapan natin, ang post nga ng Star Magic. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin. At ayon nga sa Star Magic, on the way up, August eighteen, twenty twenty-five. Hashtag Tatak Star Magic, hashtag Star Magic. At talaga namang napakomento na nga rito ang mga bula. What is this, Belle Mariano? Always giving us surprises, I'm seated. Hashtag Belle Mariano. Dahil alam naman natin na kahit ano pa nga ito ang kaganapan ng ating Belle ay talagang susuportahan nga ito ng mga bula. At excited na nga ang mga bula kung ano nga ba ito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.